Uy, mga kaibigan, alam kong marami sa inyo ang naghahanap ng paraan para kumita ng dagdag na pera, lalo na na ngayong panahon. Kaya naman naghanap ako ng mga app na pwede ninyong gamitin para kumita gamit lang ang inyong mga smartphones. Kaya tara, alamin natin ang top ten apps na pwede mong gamitin para kumita ngayong twenty twenty-two. Tara! Unang-una sa ating listahan, siyempre, ay ang GCash. Hindi lang ito pampadala at pangtanggap ng pera, mga kaibigan. Marami na itong features ngayon para kumita. Alam ninyo ba na pwede kayong mag-invest sa GCash Invest? Kahit maliit na halaga lang, pwede ka nang magsimula. Meron din silang GSave para sa high-interest savings account. At syempre, huwag nating kalimutan ang GForest. Maglakad lang, mag-collect ng energy, tapos pwede ka nang magtanim ng totoong puno. Dagdag pa rito, pwede ka ring makakuha ng mga rewards. At kung mahilig ka sa online shopping, gamitin ang GCash sa pagbayad ng iyong mga bills para makakuha ng cashback at rebates. Pangalawa, Shopee at Lazada. Kung mahilig ka sa online shopping, bakit hindi mo gawing source of income, di ba? Pwede kang magbenta ng kahit ano, damit, gadgets, accessories, kahit pre-loved items. Sumali ka rin sa Shopee Affiliate Program, i-promote mo lang ang mga produkto, at kapag may bumili gamit ang link mo, may commission ka. Gamitin ang free shipping vouchers at discounts para makaakit ng mas maraming bumibili. Sino ba ang hindi gumagamit ng TikTok ngayon? Dito, hindi ka lang mag-enjoy sa paggawa ng videos, pwede ka pang kumita. Alam mo ba na may TikTok shop na? Pwede ka na magbenta ng produkto diretso sa TikTok. At kung marami kang followers at views, pwede kang sumali sa TikTok Creator Fund. Dito, babayaran ka ba sa engagement ng iyong mga videos? At syempre, pwede ka ring mag-affiliate marketing, i-promote mo lang ang mga produkto sa iyong videos, at kapag may bumili gamit ang link mo, may commission ka ulit. Mahilig ka ba magbasa ng balita o articles? Sa Cashzine, pwede kang kumita habang ginagawa yan. Magbasa ka lang ng articles, manood ng ads, at kikita ka ng points. I-convert mo lang ang points mo sa cash via GCash or PayPal. At para kumita pa lalo, i-refer mo ang iyong mga kaibigan. May dagdag kita ka para sa bawat successful referral. May extra internet bandwidth ka ba? Gamitin ito para kumita gamit ang Honeygain. I-download mo lang ang app, payagan itong gamitin ang iyong extra internet, at ayan, kumikita ka kahit wala kang ginagawa. Pwede kang kumita ng twenty dolyar o higit pa kada buwan depende sa iyong internet usage. Parang kumikita ka sa wala.
Para sa mga skilled individuals diyan, Upwork at Fiverr ay para sa inyo. Kung magaling ka sa pagsusulat, pag-edit, pagdidisenyo, pagka-code, o kahit anong skills, pwede kang mag-freelance dito. Gumawa ka lang ng account, ilista ang iyong mga skills, tapos mag-apply sa mga job postings. Babayaran ka per project o per hour, depende sa iyong kontrata. Maganda ito, dahil pwede kang magtrabaho kahit kailan, kahit saan. Mahilig ka ba manood ng mga nakakatawang videos? Dito sa Clip Claps, babayaran ka para gawin yan. Manood ka lang ng videos, maglaro ng in-app games, at kikita ka ng points. I-convert mo lang ang iyong points sa cash. At syempre, may referral program din sila, kaya imbitahan ang iyong mga kaibigan para kumita pa lalo. Gusto mo bang kumita gamit ang iyong opinion? Sa Google Opinion Rewards, pwede. Mag-sign up ka lang at sasagot ka lang ng mga surveys. Babayaran ka ng Google Play Credits na pwede mong gamitin para sa apps, games, at subscriptions. Mas maraming sagot, mas maraming rewards. Para sa mga mahilig mag-ehersisyo, ito ang app para sa inyo. Sa Sweatcoin, kumikita ka habang naglalakad o tumatakbo. I-install mo lang ang app at gamitin ito habang nag-ehersisyo. Kikita ka ng Sweatcoins na pwede mong ipalit sa cash o vouchers. Mas aktibo ka, mas malaki ang kikitain mo. Kung ikaw ay detail-oriented at mahilig sa mga tasks tulad ng image tagging, transcription, at A I data annotation, Remotasks ay para sa iyo. Mag-sign up ka lang sa remotasks dot com, magsimula ng training, at pwede ka nang kumita. Ayan, mga kaibigan, ang dami palang paraan para kumita online, gamit lang ang inyong mga smartphones. Piliin mo lang ang app na pinaka-compatible sa iyong skills at schedule. Tandaan, hindi ito mga get-rich-quick schemes. Kailangan mo pa ring maglaan ng oras at pagsisikap para kumita. Pero at least, may mga options ka para kumita ng extra income. Alin sa mga app na ito ang nasubukan mo na? May iba ka pa bang recommendations? I-share mo sa comments.